Good day mga katikbong. So ito yung Mi Mar Le Alcaz Garden na matatagpuan dito sa Paoay, Ilocos Norte. Makikita dito ang mga iba't ibang klase ng bougainvillea bonsai mga katikbong. So yan, napakagandang lugar ito. Pwedeng kumain mga katikbong sa may restaurant nila. So dito, magandang pasyalan, magmuni-muni mga katikbong.
Malapit din dito mga katikbong ang isa sa pinapasyalan dito sa Ilocos Norte, ang Paoay Lake. So yan lang mga katikbong. Thank you for watching. Please subscribe for more videos. Thank you and God bless mga katikbong.